Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang King of Franchise na si Marvin Agustin. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kwento ng kanyang buhay, pag-ibig, ano nga ba ang dalawang pinakamalungkot na pangyayaring bumago sa kanyang buhay? Ano-ano nga ba ang kanyang mga nararanasang hirap sa buhay? Bakit nga ba hindi pabor sa kanya ang mga magulang ng kanyang nakarelasyon noon? At sino nga ba ito na minahal niya ng lubusan na nakipaghiwalay sa kanya? Malalaman niyo rin kung kailan at saan siya nagsimula sa kaniyang karera. At masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar, tulad na lamang ng kanyang bahay, mga sasakyan, at kung gaano nga ba karami ang kanyang mga negosyo. Ang isang Filipino actor, chef at negosyante na si Marvin Agustin na may buong pangalan na Marvin J. Marquez Cuyugan ay isinilang noong January twenty-ninth, nineteen seventy-nine sa Paco, Manila. Siya ay nagtapos ng high school sa Santa Rita College Annex sa Parañaque. Ang kanyang mga magulang ay sina Teresa Marquez Cuyugan at Danilo Punongbayan Cuyugan. Siya ay may dalawang nakatatandang kapatid na babae na sina Shirley May at Shirley Joy, kung saan siya ang nag-iisang lalaki at ang bunso sa kanilang tatlong magkakapatid. Dahil sa hirap ng kanilang buhay, nasangkot ang kanyang ama sa ipinagbabawal na gawain na naging dahilan ng pagkakakulong nito dahil sa kasong pagtutulak ng droga. Dahil dito, ang kanilang ina ang mag-isang nagtaguyod sa kanilang pamilya. Sa paglipas ng panahon, nang kaya na nilang magkakapatid na magtrabaho, ay tumulong sila sa kanilang ina upang makalikom ng pera. Ang kanyang ina ay nagkaroon ng hanap buhay na buy and sell, habang ang kanyang dalawang kapatid na babae ay nagtrabaho sa isang kilalang food chain. Samantala, si Marvin ay nagtrabaho sa Tia Maria's Restaurant bilang waiter, cashier, bartender, at pagkatapos ay na-promote siya bilang marketing staff. Naging video store clerk din siya at sumubok maging mascot sa isang pizza restaurant upang kumita ng kahit kaunting halaga para makatulong sa kanilang pamilya. Bata pa lang si Marvin ay madiskarte na siya sa negosyo. Sa edad na labindalawa, nagtitinda na siya ng iba't ibang produkto sa tutuban tulad ng paputok tuwing Disyembre at mga damit upang masuportahan ang kanyang pag-aaral. Dahil dito, nang matanggap niya ang kanyang unang sweldo sa showbiz, agad niya itong ininvest sa isang rice topping business kasama ang kanyang kapatid. Nag-franchise rin siya ng isang donut shop dahil alam niyang hindi panghabambuhay ang pag-aartista, ngunit ang negosyo ay maaaring magdala sa kanya ng mas matatag na kinabukasan.
Dahil dito, nagdesisyon siyang pag-aralan ang Culinary Arts sa International School for Culinary Arts and Hotel Management upang mapalawak ang kanyang kaalaman sa negosyo. Ngayon, ito na ang kanyang pangunahing pinagkakakitaan. Upang mas mapahusay pa ang kanyang kakayahan sa pagnenegosyo, ay nag-aral din siya ng master's degree sa Entrepreneurship sa Ateneo Graduate School of Business. Ang kwento ng buhay ni Marvin Agustin ay isang inspirasyon sa sinumang nangangarap na maiangat ang kanilang buhay sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at pagiging madiskarte sa negosyo. Ngayon ay isa-isa ninyong malalaman kung sino-sino ang mga nakarelasyon o mga na-link kay Marvin Agustin. Nagkaroon si Marvin ng relasyon kay Tetet Dy, na anak ng former Isabel Governor Faustino Dy. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng kambal na anak na sina Sebastian at Santiago na ipinanganak noong August fifteenth, two thousand five sa U S, na kasalukuyang labing siyam na taong gulang na. Bagamat matagal nang nagkahiwalay sina Marvin at Tetet, nanatili silang magkaibigan para sa kapakanan ng kanilang mga anak at pareho silang hands-on parents kahit pa may asawa na si Tetet ngayon. Siya ay nalink kay Jolina Magdangal na isang singer, dancer, host at T V personality. Sila ay isa sa iconic love team or isa sa most popular love teams noong nineteen nineties at naging malapit na magkaibigan at sinabi rin nila na hindi sila naging magkasintahan noon. Pagkatapos ng dalawamput limang taon ay nagkaroon sila ng reunion project o pelikula na pinamagatang ex ex Lovers. Si Jolina ngayon ay may asawa na na si Mark Escueta na isang musician at may dalawa na silang anak. Nakarelasyon ni Marvin ang actress na si Pauleen Luna noong dalawang libo't anim kung saan sampung taon ang kanilang age gap. Si Pauleen ay labing walong taong gulang habang si Marvin ay dalawamput walong taong gulang sa panahon na yon. Ngunit naghiwalay sila dahil hindi pabor ang mga magulang ni Pauleen kay Marvin. Ayon sa ina ni Pauleen na si Mommy Chat ay ungentleman daw si Marvin kaya hindi sila pabor nito. Inamin ni Pauleen na si Marvin ay ang kanyang kauna-unahang seryosong relasyon at sinunod lang daw niya ang utos ng kaniyang mga magulang kaya nakipag-break siya kay Marvin. Si Pauleen ngayon ay may asawa na na si Vic Sotto na isang aktor at comedian at may dalawa na silang anak na babae na si Natalie at Mochi. Naging espesyal si Angel Locsin kay Marvin noong nagsisimula pa lamang siya sa showbiz at sila ay nagkasama sa huling proyekto na Asian Treasures. Si Marvin ay nanligaw kay Angel noon pero hindi naging sila at inamin ng aktor na magkaibigan lang talaga sila.
Ang aktres na si Claudine Barretto at si Marvin ay nagkasama sa ilang proyekto, kabilang ang isang episode ng Star Drama Presents Claudine at sa pelikulang Flames the Movie, at na-reunite sila sa fantasy series na Iglot. Sila ay hindi naging magkasintahan, kundi magkaibigan at on-screen partners lamang sila. Si Claudine ngayon ay may isang anak na si Santino sa dati niyang asawang si Raymart Santiago at may tatlo silang adopted child na sina Sabina, Kia at Noah. Ang aktres na si Sunshine Dizon ay na-link rin kay Marvin dahil magka-love team sila sa ilang mga palabas tulad ng Tinik sa Dibdib at Inagaw na Bituin. Si Sunshine ngayon ay may dalawa ng anak sa dati niyang asawang businessman na si Timothy Tan. At si Marvin at Markki Stroem naman ay iniintriga dahil sa mga lumabas nilang travel photos at may lumabas din silang larawan na magkatabing nakahiga. Pero sinabi nilang dalawa sa isang panayam na friendship lang talaga ang namamagitan sa kanila. Alam niyo ba mga Meg na si Marvin ay nag-establish ng kanyang sariling foundation na kaibigan ni Marvin Agustin Incorporated o Kamay. Siya ay nagbigay ng scholarship sa mga senior high school students partnered with Jose Rizal University. Siya ay nagtapos ng short course on digital filmmaking sa New York University School of Professional Studies. Siya ay sweet, moody, patient, loving father, dog lover, at adventurous. Na-turn on siya sa taong sweet at na-turn off sa taong dishonest. Ang kanyang favorite color ay blue, favorite food ay siomai, enchilada, maki, kare-kare, roast beef sandwich, at anything sweet. Siya ay naglalaro ng golf at tennis. Ang kanyang favorite actor ay si Leonardo DiCaprio at favorite actress ay si Julia Roberts. Favorite music ay jazz at love songs. Favorite musician ay si Stephen Bishop. Favorite shows ay Gimmick at M T V Asia. Favorite film ay Titanic. At siya ay pinarangalan bilang isa sa Top fifty Influential People in the Philippines ng Top News Asia, Rising Tigers Magazine at In Charge Magazine. Dahil sa likas na kasipagan ni Marvin, nadiskubre siya ng isang talent scout na naging daan upang magbago ang takbo ng kanilang buhay. Si Marvin ay nagsimulang pumasok sa mundo ng showbiz noong nineteen ninety-six sa pamamagitan ng youth-oriented show na Gimmick. Dito siya unang ipinareha kay Jolina Magdangal at agad na tinangkilik ng mga tagahanga ang kanilang tambalan.
Noong dekada siyam na po, isa sila sa pinakasikat na love team at nagbida sa ilang matagumpay na pelikula. Ilan sa mga ito ay Flames the Movie na tiyak na naaalala ng mga batang nineties dahil sa kahulugan ng Flames. Kung Ayaw Mo Huwag Mo na nagpatibay pa lalo sa kasikatan ng kanilang tambalan. Labs Kita Okay Ka Lang, kung saan sumikat ang iconic na linyang Friendzone at sinundan pa ito ng gimmick The Reunion at Hey Babe. Bukod sa kanyang love team, naging bahagi rin siya ng grupong What the Men kasama sina Rico Yan at Dominic Ochoa. Dahil sa kanilang pagiging palabiro at natural na komedyante, kinuha silang hosts ng noontime show na Magandang Tanghali Bayan noong two thousand one. Sa parehong taon, nagkaroon din sila ng sariling sitcom na What the Men kung saan kasama nila si Ai Ai de las Alas. Gayunpaman, dumaan sa matinding lungkot ang grupo noong March two thousand two nang pumanaw ang kanilang matalik na kaibigang si Rico Yan dahil sa bangungot. Sa isang panayam, ibinahagi ni Marvin na dalawa sa pinakamalungkot na pangyayaring bumago sa kanyang buhay ay ang pagkakulong ng kanyang ama at ang biglaang pagpanaw ni Rico. Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang sitcom hanggang two thousand four sa tulong ng mga bagong miyembro. Hindi maikakaila na isa si Marvin sa pinakamahusay na aktor sa bansa. Noong two thousand four, kinilala ang kanyang husay nang gampanan niya ang papel ng boksingerong si Rolando Navarrete sa isang episode ng Maalaala Mo Kaya na pinamagatang Boxing Gloves. Dahil dito, nanalo siya sa First Screen Golden Entertainment Awards. Mula sa pagiging bahagi ng Star Magic ng A B S C B N, lumipat siya sa G M A Network noong two thousand seven at agad nabigyan ng teleseryeng Mga Mata ni Angelita. Naging host din siya ng musical show na S O P Rules at lumabas sa iba't ibang pelikula kabilang ang Adik Sa'yo at marami pang iba. Noong two thousand twelve, lumipat siya sa T V five ngunit hindi nagtagal sa network. Sa taong two thousand fourteen, bumalik siya sa A B S C B N at muling nakasama si Jolina Magdangal. Pagsapit ng twenty seventeen, bumalik naman siya sa G M A Network at naging bahagi ng drama series na Kambal Karibal. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa negosyo, lalo na sa restaurant industry, hindi niya magawang iwanan ang showbiz. Para kay Marvin, kahit gaano siya kaabala sa kanyang mga negosyo, nananatili pa rin ang pagmamahal niya sa pag-arte dahil dito siya nakakahanap ng kasiyahan at pagkakataong makapag-relax. Ang pangarap noon ni Marvin na maging manager ng restaurant, ngayon ay may-ari na siya ng at least fifty restaurants nationwide. Siya ay isa sa mga nagmamay-ari ng iba't ibang kilalang restaurant tulad ng Sumosam, Marciano's Cafe and Bakery, John and Yoko, Johnny Chow, Harajuku, Samurai Chef, Mister Kurosawa, Cafe Tentitas, Banzai, Tokyo Grill, Roboto-san, Akira, Kung Fu Kitchen, Secret Kitchen, Oyster Boy, Kondwi, Comrade, Alqueria, Kochi, at marami pang iba. Ang kanyang mga negosyo ay hindi lamang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Bukod sa industriya ng pagkain, siya rin ang may-ari ng Futuretainment Incorporated, isang kumpanya na nakatuon sa pag-oorganisa o pagpuproduce ng concerts at events. Si Marvin Agustin ay isa sa pinakamatagumpay na personalidad sa Pilipinas, hindi lang sa larangan ng showbiz, kundi pati sa mundo ng negosyo. Ayon sa isang source, hindi lang siya isang milyonaryo, kundi isa ng certified billionaire dahil sa dami ng kanyang negosyo, lalo na ang kanyang chain of restaurants na matatagpuan hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa. Bukod sa kanyang negosyo, si Marvin ay nagmamay-ari rin ng isang modernong bungalow house sa Quezon City. Ang kanyang bahay ay may malawak na living area, eleganteng dining room, family den or entertainment room, master bedroom at swimming pool. At may naipundar rin siyang mga sasakyan pero hindi niya isinapubliko para na rin sa kanilang kapakanan.